Isang buy-bust operation sa Barangay PD Monfort North, Dumangas, Iloilo ang itinuturong mastermind sa serye ng pagpang-hold up at carnapping incident sa lalawigan ng Iloilo, kabilang na sa mga biktimang Indian nationals. Kinilala ang suspect na si Jepster Bonillo alias Jep Jep, 24 anyos at residente ng Barangay Naslo, Pototan. Nakuha kay Bonillo ang isang sachet ng iligal na droga sa halagang 22,000 pesos at dagdag na walong sachets ng iligal na droga na tinatayang nasa 50 grams at may standard drug price na 340,000 pesos. Sinabi ni Police Major Ken Albert Lepsia ng Dumangas Municipal Police Station, matagal na nilang na-monitor na nagtutulak ng iligal na droga si Bonillo at siya ring utak sa hold-up at carnapping incidents, lalo na sa mga Indian nationals sa lalawigan ng Iloilo. Inamin naman ni Bonillo na noong nakaraang taon, involved rin ito sa hold-up incident sa bayan ng Pototan, Iloilo, kung saan nakulong na ang dalawa nitong mga kasama makaraang mahuli sa ikinasang buy-bust operation. Kasama mo sa DYRI RMN Iloilo, Radyoman Maggie Maleriado, Tatak RMN.